Hey, magandang magandang tanghali mga guys. So, welcome back sa YouTube channel natin mga guys. So, nandito na tayo sa area kung saan po yung bisitahin natin ang nandito tayo sa Pasay kung saan po tayo nakapwesto kay Diwata no po. Bisitahin natin at kumustahin natin kung ano na kaya ang kalagayan po ang kainan ni Diwata no? Parisan Overload ni Diwata no. So sabi nila wala na daw. So malaki ang pinagbago so nakaikumpara natin sa atin. So yung dating pwesto niya ginawa ng paradahan. So nakita natin, so pasukin natin, bibisitahin natin ang sistema yung kainan ng parisan ni Diwata. Samahan niyo ako. So let's go. Yan, dito po yun. So sa kabilang side ito pong area papunta din sa kanya, no. So mayroon din mga kainan po rito, sa mga parisan din po. Kung may mga iba't ibang po pwede pong makakain dito sa kalye na to. Kung saan po yung pwesto ni Diwata po. Pasukin natin po ang bibisitahin natin po ang kainan parisan po ni Diwata po. Yan. May mga kainan din po rito po, mga guys. <clears throat> Yung mga ano. Yan. Okay, so dito na po yung area kung saan po yung itong kay Diwata, no? Ito na po yung ano ng kay Diwata. So ginawa ng parkingan to, yung area na to. So nung lumipat ng way. So ito na po yung ano nila. Ginawa ng parkingan to, hindi na talaga katulad dati na ano, masaya. So ito, pinarkingan na to, area na to. Kung saan yung nakapwesto na kay Diwata ng mga guys. So, yan. Dito. Ito yung area na lang ngayon. Yan.
So marami pa naman kumakain dito mga guys, sa mga kahit parisan ni Diwata, no. So yun pa rin naman. Yan. So pagtanghali, hindi yung katulad dati. So mayroon na tong ginawa ng paradahan tong area na to. So mayroon pa naman din, ganito pa naman din. So marami pa rin ang kumakain. Ito pa rin, ito na po yung itsura. Hindi na katulad yung dati po mga guys. Sa mga yung nakaraang taon. Ayun, ito na po yung sa ngayon. July 31 po ngayon. So ito po yung kumakain pagtanghali. So hindi katulad po dati na masaya o masigla po talagang dati. Iba na talaga noon sa dati mga guys. So ganun pa naman din. Dinadayo pa naman din. Mayroon pa rin naman kumakain. So dito kasi mga iba, dito nagtatrabaho at marami pa rin na kumakain dito sa area na to na parisan ni Diwata po mga guys. Ayan. Ito yung loob. Ikutin natin sa likod, no? Yung entrance mga guys, so titingnan natin ang entrance. So balik tayo mamaya. Tingnan natin yung entrance. So ito po yung dati. So masaya masaya. So ito na po yung hitsura. Ang area kay Diwata. Ito, ginagawa ng parkingan. Yan. So nag-ibang way. Balik tayo, ikot tayo dun sa ano, sa entrada, no. <clears throat> Yan. Yan, ito po yung area. So, mayroon pa naman din, sabi niya, ganun pa naman, mayroon pa naman din ng ano, kumakain dito. Yung katulad yun eh. So, nag-iba na lang ng way po mga guys. So, mayroon pa naman din, hindi naman talaga totally na nawala ang mga kumakain dito. Ito po yung entrance nila. Nag-ibang ano lang, ibang way na lang po. Ito po. Ayan. Time check natin, 12 o'clock mga guys. Ito po yung pinaka-entrance nila. Ito pa rin, dito pa rin ng kay Diwata, no. Yan.
Yes, free. So yan mga guys, so ganun pa rin yung ano na ng Diwata, no? So titingnan natin. So yung price mo ganun pa rin mga pagkain nito, no? Ayan. So bisitahin natin. Binisita lang natin po ang kaganapan po dito sa area kung saan po yung para saan po ni Diwata, no? Ito po yung ngayon, no? Yung pa rin naman. So mayroon pa naman din kumakain dito mga guys. So ito, hanggang dito na lang mga guys ang ating mga video, no? So bye bye natin. So pupunta na tayo doon sa area kung saan po tayo nakaparada. Ito po yung ano, in-update lang natin. So talagang ano din yung ano, tuloy-tuloy pa rin ba ang parisan po ni Diwata, no? Yan. Hanggang dito na lang mga guys. So let's Okay, so papuntang ano, Monumento doon sa may ano, Grand Central, no? Papunta rin sa Gandaan, biyahe sa Gandaan. Sa kabilang side po papuntang ito po yung kahabaan side po papuntang Muñoz na sa kabilang side po mga guys. So dito tayo sa ano, tapat ng ano po tayo. Yan, dito po, ito po yung pwesto ni Diwata, no? Yan. Yan, pwesto po ni Diwata yan. Yan, so yan mga guys, so nandito tayo sa ano nyo. Ito po yung kaganapan dito sa loob. So walang gaano rin na kumakain, no? Yan, dito. So malinis rin, no? Dito po to sa Caloocan to mga guys, ha. Yan, sa Caloocan. Ito po yung area. So itong pwesto niya dito. Yan, puro bakante pong upuan dito sa ano. So napunta natin kanina doon sa Pasay, no? Yan, sa Pasay. So doon sa Pasay, tuloy-tuloy pa rin ng mga customer niya doon, no? So dito, ito po yung sa pangalawang branch sa Quezon City na po mga guys. So wala na po yung sa Quezon City. Dito naman to sa Caloocan, sa may MCU, sa may kahabaan ng MCU po to, sa papuntang doon sa may Monumento po mga guys, yan, kahabaan na yan. Yan, dito tayo sa tapat tayo mismo, no? So ang kumakain ngayon ng time check natin mga guys sa 6:41. So ito po kumakain na isa pa lang kumakain dito. Tahimik. Wala na talagang hindi katulad noon na talagang pinagpipistahan talaga si Diwata. Itong area na to. Yan, oh.
Yan, mga menu niya po dito, mga guys. Yan, sa loob. Yan, walang, isang tao lang po. Isang customer lang po dito sa mga tapsilogan niya dito kay Diwata. Yan, so yan mga guys. So ito po yung kaganapan po dito sa may ano, MCO itong pwesto niya. Na yan. Eh talagang dati rin to, talagang maraming tao tong dati. Yan, napakarami pong tao po rin to. So ito po yung mga guys, so ito po yung nangyari. So hindi natin alam balita kung ang balita ko mayroon din si Diwata sa ano, iba't ibang mga lugar din na pwesto niya. So yan. So hanggang dito lang mga guys. So pupunta naman tayo sa Divisoria. Samahan niyo ako solo. Salamat.